We're going to National Home Mortgage. National Mortgage Finance Corporation. Dito po kami. Yung bahay namin yearly.
Babayaran. Sige na, kain ka na. Tatanungin na lang kita kung masarap ba.
Hello, magandang hapon mga pangga. We're going to National Home Mortgage. Magbayad kami para sa taunang payment ng aming bahay. Di pa fully paid ang aming bahay. Ayan. So, National Home Mortgage, Imus. So, dito kami, ang ganda-ganda ng panahon. Kasama na naman namin si Best, ang aming driver. At of course, tulog na si Namnam. Si Namnam, oh. Ayan. Ayan. Si Namnam, oh. Grabe, tulog-tulog pag nabiyahe.
Si Tatoy, si Tutoy napaka ano, ingay, hindi talaga natulog.
Pugi-pugi. Ah, ganda nga kasama.
Grabe si Tutoy, no?
Pagdating ng bahay, oh.
Sigaw ng sigaw, oo, nako. So, di ka tahan to kay Tutoy. Tili pa lang, sakit-sakit na tinga. Makita na sasakyan, bombero, wiwiw daw. Tapos makita ng signal, 1, 2, 3, go!
<laughs> Matalino, matalino nga si Totoy.
<laughs> Grabe si Totoy. Oo, matalino, matalino bata.
Matalino.
Tapos pagkwentuhan siya, di maintindihan. Ang dami na kwento, napakaingay. Diyos ko, bata na to.
Pagdating sa bahay, ano pa rin, maliksi pa rin.
Oo, maliksi, nako.
Sus, yung asin pinagbubutas pa naman doon sa tindahan at kinalat sa sahig. Sabi ko na, nagtatanggal na ng ano tong bata, malas.
Ganun talaga ang bata. Tama lang yun. Inaasin na yung malas bahay.
Kulang na lang sa buyang kami ng asin ni Totoy eh. Si Totoy yung bata, yung alaga ni Mama Tonet. Grabe, ang galing.
Maaliw ng bata yun. Hindi ka antukin.
Nakakapangga.
Tanggal stress mo doon yan.
Ganda ng panahon. Kaso ang init-init, napapasok naman yung legs ko.
Ay, ang namnam.
Tulog ng namnam.
Tulog-tulog.
Diyos ko po. Yan, tulog. Ganda ng panahon, mga kapalangga. So, ayan, papakita ko sa inyo yung pupuntahan namin mamaya. Sige, magsa-sounds muna kami ni Jose. Ang galing na.
Ano to? Bayaran.
Basahin mo.
Bayaran.
National Mortgage Finance Corporation. Dito po kami. Yung bahay namin yearly.
Babayaran.
Tingnan mo, ka na lang. Ano ba, nadudulas ka? Ganda-ganda ng tsinelas eh. Sige.
Di ka marunong sinila. Totoo lang, di ka marunong.
Kamay mo ah, maipit ka.
Di rasa.
Ano?
Honona.
Hono naka.
Spicy tonkatsu with added tamago and
Gusto mo ba yan? Oh, galing-galing. Maanghang yan. Kaya mo ba? Baka iyak ka sa anghang. Sarap-sarap yan. Oh. Sigurado ka? Alin ang magusto mo sa lahat? Ano pa? Yung Moto Hatsu ayaw mo? Yung Shumimasi. May tungkotsu. Ano? Yan na talaga. Sigurado ka. Masarap ba talaga yan? Nakatikim ka na. Uwe. Hindi nga. Totoo? Uwe. Anong lasa?
Maanghang.
Manghang na? Noodles. Noodles mo talaga yan. Baka udong lang yan. Udong. <laughs> Udong sa Bisaya, udong. Kakain ka pala ng udong?
Ano po, dog?
Yung kulay dilaw na noodles. Udong. Yung hinahalo ng mga Bisaya sa manok. I-try natin udong.
No.
Bakit? Marami magtatanong na masarap daw ang udong. No? Masarap ang udong. Bigas. Kakain ka ng bigas? Malagkit na bigas. Kaya itanong mo na doon. Miss, ano ba yan? Bigas o lugaw? Ano lang yan eh? Itlog na maalat eh. Kakain ka itlog maalat? Ha? Kulang pa tao eh. Oo. Kain ka na lang. Pera pa sarili mo eh. Laro-laro ka pa. O di ba? Sarap-sarap niyan. Ano gusto mo? Laro o kain? Ha? Naku! Kain lang pala gusto mo eh. Sige.
Ayan, ramen ng bata.
Si Boy kain. Si Boy namnam.
Boy namnam. Hindi pa niligpit ang aming ano.
Boy namnam. Ano piliin?
Ayan.
Namnam o laro? Oo, na yan na. Ano tawag sa pagkain mo, nak?
Ano? Pork gudon? Chicken siguro to. Chicken gudon to.
Ito, parehas lang.
Ito. Sa'yo pork. Ito akin chicken teriyaki.
Sa'yo. Ano? O, sige.
Kain mga pangga.
Dasal na.
Dear Lord, For the food that we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen. Galing naman ng bata, nagpipray talaga.
Kain na ako.
Sige na, kain ka na. Tatanungin na lang kita kung masarap ba. Masarap ba?
Kain mga pangga.
Masarap ba, Saso?
Hindi kami nakakatakas sa namna.
Wow, sarap-sarap naman. Maanghang ba? Ano lasa?
Sarap.
Sarap? Sigurado? Sabi mo.
Chicken pala ito. Akala ko pork.
Palit ka ni Papa.
Palit tayo.
Sige.
Pork sa akin eh.
Sige. Sige. Palit siya, nakipalit. Sige, picture ko kayo.
Nagpagpalang ko.
Sa bata. Siya yan kumuha ng tubig, siniservisyohan kami. Yun yung kagandahan sa bata ito, hindi siya, ano, hindi siya mahilig sa soft drinks. Gusto lang niya tubig. Kahit saan kami resto, mag-resto kami or mag Greenwich o yung ano, pizza, ayaw ng soft drinks. Gusto talaga niya tubig. Kahit bilang siya ng soft drinks or pineapple, tubig lang.
Tubig at saka iced tea. Yun yung mga gusto ko.
More on water talaga siya. Kaya yung kagandahan sa batang ito.
Hindi mo nga iniinom yung iced tea.
Pinagandaan niyan. Sinaservisyohan kami niyan. Kukuha yan ng tubig doon sa counter. Siya magdadala sa amin. Kaya nakakatouch ang batang to. Siya magdadala. Siya na mag-ano, kung ano yung gagawin niya, alam na alam niya. Sabi niya, tubig tayo ma, kukuha ko. Yan siya. Yan siya. Di ba? Oh, sarap magkain. Oh. Sarap kain ni Namnam. Namnam pa more. Ayan, di ba? Kaya,